Hi! Today is Tuesday. Ayan, Tuesday na and tinan niyo yung tsura ko, ang haggard. Kasi, uh, antok na antok ako. Anong oras na ako nakatulog? Pahamak yung kape. <laughs> Nagkape ako nung gabi. Madalas naman kasi pag nagkakape ako ng gabi, nakakatulog ako. Pero, ewan ko ba ano nangyari. Sobrang antok ko. Pero ayoko pa muna matulog kasi uh, busog ako katapos ko lang magtanghalian. Um, ginawa ko na rin yung may pinagawa rin kasi si Princess sa akin. So, ang gagawin natin guys, ayan, maglilibang muna tayo. Meron ako dito mga, ayan, may binili si Princess na mga beads. Gawa tayo ng mga bracelet, bracelet. Maglilibang muna tayo ngayon. Okay? Dalawa na ako guys. Yan, itong heart na white tsaka gold. Tapos itong cute, cute naman na blue and white. Mabaliw-baliw ako kasi gusto kong bumuo ng love. Walang, wala akong mahanap na letter L man lang dito. Dito wala din. Ano ba yan? Kulang-kulang naman pala yung letters nito. Mag-order din ako ng mga iba pang beads. Gusto ko yung may mga ano, may mga pearl-pearl naman. Wala talaga ako mahanap na letter L. Kanina pa ako dito. Hmm, wala talaga oh. L, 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 L. L. Ay, meron. Two I. Ang L, wala. Ito na lang siguro ilalagay natin guys. Yung heart na to. Tayo natin. Ayan. Ganyan na lang siguro. Dahil walang ano. Walang L. Sa dami nan, walang L. Wala talaga ako mahanap. Kanina pa ako dito nagtatumbling-tumbling ng letters. Ba't ganun walang L? <laughs> Ang ilap naman ng L. Anyways, ayan, bubuo tayo ng love. Kahit walang L. Ganyan na lang. Tapos, ano kayang color? Maganda dyan. Red. Red tsaka Hanap tayong inspo. So, nakagawa ako ng tatlo, guys. <laughs> Yan lang muna for today. Gusto kong mag, ano, mag-purchase ng ano, ng mga beads pa na may mga pearl. Gusto ko yung mga pearl eh. Ayan, ito na natin ginawa. Yung may three hearts. Ayan, tapos itong cute. Ayan, may nakalagay na cute, tapos may smiley. Tapos itong trust. Ayan siya, trust. Ayan, okay. Nagawa na tayo ng tatlo. Ang cute, diba? Ang cute ng colors. Okay. Magmemerienda lang din muna ako. Bumili ako mais. Labada day na naman tayo.